Sariwa pa sa alaala ng Filipino community leader sa Ishikawa Prefecture sa Japan na si Editha Ando ang kanilang pinagdaanan nang tumama ang magnitude 7.5 na lindol sa kanilang lugar nitong January 1.
Paglabas ko, di ko alam kung tatayo, uupo, akapin ko ba yung puno. As in, malakas. Ang tagal, ang haba siguro, nasa more than, ano yun, 5 minutes. Mahaba, mahaba.
Higit 30 taon nang naninirahan sa Japan si Editha, pero ito na raw ang pinakamalakas na lindol na kanyang naranasan. At dahil sa trauma, ayaw munang umuwi ni Editha sa kanyang tahanan.
Sa loob ng car ko. Ayoko. Kasi wala rin naman tubig. <laughs> Nagkaroon ako ng trauma. Ayokong pumasok sa loob ng bahay. Tapos no, nung yung mga tinawagan ko naman, okay naman sila. Kaya lang, syempre, may trauma din sila.
Sa datos ng Filipino community sa Ishikawa, nasa 18 Pilipino pa ang nananatili sa mga evacuation center, ilan sa kanila nawasak ang tahanan dahil sa lindol.
Wala tayong kababayan na naaksidente, gano'n, na namatay, wala naman.
Sa isang train station naman naabutan ng lindol ang OFW na si Poy Ades.
Yung lakas po niya, yun po yung sobrang grabe po. Yung mga halaman, yung mga sasakyan, talagang nag-shake po talaga yung lupa, yung mga buildings. At buti na lang nga po yung mga buildings dito sa Japan is sobrang tibay po.
30 minuto lang ang layo ng tinitirahan ni Poy sa mga lugar na lubhang napinsala sa Ishikawa Prefecture. Pero aniya, ramdam din ang epekto ng trahedya sa kanilang lugar. Dagdag niya, nagkakaubusan na rin daw ng pagkain sa ilang mga tindahan.
Itong bahay po na tinutuluyan ko ngayon, itong apartment ko po ay may mga konting crack. Tapos yung mga malapit po na mga convenience store, yung mga supermarket po, halos lahat nakasara. At yung iba naman po ay nagkaubusan ng mga tubig, mga tinapay, yung mga madaling kainin na pagkain. At dito naman po sa lugar namin, yung tubig po kakadating pa lang rin po.
Pagtitiyak naman ng Embahada ng Pilipinas sa Japan, nakahanda silang tumulong kung may request ang mga kababayan nating nasa apektadong lugar.
Meron po tayong around 1,300 Filipinos who are there. But yung kami naman po, the primary way by which we are able to reach them is through our Filipino community leaders.
Sa ngayon, prioridad daw ng Japanese government ang ma-rescue ang ilan pang mga napaulat na natrap dahil sa mga gumuhong estruktura sa Ishikawa.
Number two is to get supplies to the places where they are needed and to restore power to those houses that have lost them. At the last count po, meron daw pong 30,000 households in the Ishikawa area na walang power and 20,000 households in the same area na walang water.
Paalala ng embahada, para sa anumang uri ng tulong, maaaring makipag-ugnayan sa kanilang hotline o official social media page. Maaari ring magpadala ng mensahe sa Filipino community sa Ishikawa kung may nais ipaabot na tulong o concern pagdating sa lagay ng mga Pilipino roon. Tristan Nodalo, CNN Philippines.